Yun, dito na kami. Security. Ayun oh, dyan din sila papunta oh. Let's go.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yan. Tapos na kami sa screening. Punta na kami sa gate namin. Yan. Grabe, yung dagsa ng tao. Buti na una tayo dun, Lian, no? Parang ano yata yun? Nakabus yata sila, no? Parang ang dami nila eh. Naunahan namin sila. Kung hindi, okay pa naman. May, ano ba to? May time pa naman. Pero ang dami nila. Para silang galing sa hotel. Yun. May nakita ba tayong kainan dito, Lian? Sarado pa yung mga store. Ito yata yung nadaanan natin, may Starbucks, Lian. Junos Award. Oo, nagbubukas pa lang sila. Parang merong yatang Burger King dito. Ay, ito ba tayo, Lian? Tingnan muna tayo pagkain doon. Lian, maglalakad ka na? Pipila ka na pala. Doon tayo sa dulo, yun, may saksakan doon, oh. Yan. Ito tayo. Tingnan mo kung may saksakan dito. Ay, ito yung saksakan, Lian, oh. Ako na titingin. Gutom ka na ba? Ay, oo, kumain pala to kanina. Yan. Ako muna maglalakad-lakad. Parang may nadaanan kami dito na ano. Ito pala, oh, may charger, oh. Saksakan din. Tapos may mga ganto sila. Dito kami natulog kanina. Doon sa baba, hindi ko na nakuhanan. Ganito yung itsura. Nilagay ko yung bag ko dito. Tapos nakayuko ako. Yan. Tapos ganun din sila yan. Ayan. May ganto na sila eh. Ayan. Ganun na. Ayun oh, food court. Ayun. Bili na lang ako ng pagkain namin. Para habang naghihintay kami dito.
Yun. Saan yung food court dito? Sarado pa yung mga ano eh, no? Parang ano yata, may oras yung binubuksan yung nga, security para pumasok ka dito. Kasi kanina nang dumating kami dito ng 2 a.m., sarado pa lahat. Pati yung security, ano yan, door doon. Door ba o ano? Basta <laughs> yung dadaanan mo doon, ang security. Wala pang magche-check. Kaya umidlip muna kami. Ah, dito na yung Starbucks. Oo nga, may nakita ko yata dito ano, parang Burger King ba? Pagkagaling kayo international, dito rin kayo didiretso. Connecting to eh. O baka galing ng international yung kanina eh. Yung marami na yun. Starbucks. May mga nabasa akong comment sa Starbucks. Sabi niya, mura na daw ang Starbucks sa Pilipinas tapos hindi na daw pang mayaman. Ah, ganun. Kumbaga, normal na lang, no? Kasi dati ng 20 something, 2013 ganyan. Medyo napakamahal para sa akin, di ba? Ang Starbucks, nako, sarado pa. Yari tayo. Sarado pa. Balik tayo doon. Gagawin ko sana, ilalagay ko yung camera doon. Tapos babalik uli ako, tapos maglalakad ako. <laughs> Para ano, di ba? Para ano ba to? Yung mga style na vlog na pang ano, mga magandang tignan. Pero, naantok kasi ko. Medyo pagod ako. Eh, napagod ako. Para kasi kaming ano, parang round trip ang dating din namin na ano eh. Kita nyo naman, dumating kami ng 6:30 dito tapos 8:30 rin yung flight namin kinabukasan, di ba? Parang talagang pagod kung pagod eh, no? Ganun yung style namin. Ayun.
Yan ang Calgary, Ottawa. Yun o. Wala pa yung Regina, mamaya pa eh. 8:30 yung flight namin. Kami pa lang dito. Yung may naririnig ko. Mga Pilipino doon nag-uusap, mga <laughs> empleyado, nakakatuwa. Ayan. Gusto ko nang umuwi. Gusto ko nang matulog. Alam mo yung magpahinga. Ayan. Pero pagdating doon sa Regina, may pupuntahan pa kaming Christmas party. Sa kids naman, ayan. Sa trabaho namin yun. Tapos yun, pagkatapos doon, tsaka lang makapagpahinga. Rest day pa naman ako. Ayan, bukas, kaya makapagpahinga pa tayo. Anong feeling, Lian, ng Taylor Swift? Anong feeling ng Taylor Swift? Ano yung ano, maganda? Okay. Tulala pa si Lian hanggang ngayon. Tulala pa. Ay, dinig niyo yung mga Pilipino, nakakatawa, di ba? Ay, nag-uusap-usap sila habang nagtatrabaho. Mga kuha ni Lian.
This is my Instagram.
Kukunin natin yan tapos lalagay natin sa vlog. Ayan ah, Lian ah. Ayan ah, mga kuha. Patingin mo. Ang dami ah.
And then there's Gracie.
Patingin nga yung ano. Sino yan? Si Gracie?
That's Gracie Abrams.
Yung si Taylor na ano. Ang paborito kong kanta dyan yung Lover eh. Kinanta niya ba yun? Ni Taylor. Gusto ko rin yan eh. Manood ng Taylor Swift eh. Ayan.
Oh, that's not it.
Grabe, punong-puno no?
<laughs> Can you see?
Ayun, may kasama na kami. May biyaheng Regina na. Intay-intay muna kami dito. Tapos, yun. Balik Regina tayo. Yun nga lang, gusto ko na talagang umuwi. <laughs> Parang hinahanap na ako ng kama ko. Parang gusto ko nang humiga talaga. Ayan. Lobat na nga ako eh. Lobat na mula kanina. Ay, kahapon pala, kahapon pagdating namin dito. Pero okay lang, masaya. Ayan, masaya, masaya. Marami tayong na-meet dito sa Vancouver. Tapos, mga kaibigan na matagal natin hindi nakita, nakita natin yan. Maraming maraming salamat sa inyo. Yan, kilala nyo na kung sino kayo. Maraming salamat at nakapagkwentuhan uli tayo. Yan, na-meet ko uli kayo. Yan, maraming maraming salamat. Tsaka yung binigay nyo opportunity kay Lian, maraming maraming salamat. Yan. Say thank you, Lian.
I said
<laughs> <laughs> Ayan. Nag-thank you na rin naman si Lian kanina. Ayan. Nung umalis kami. Kaya, ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kaya, pahinga muna muna kami dito. Pero gusto ko na talagang umuwi. <laughs> Yun. Good morning. Nakatulog na naman ako pala. Si Lian nakaidlip-idlip din. Ayan, ayun yung sasakyan naming eroplano. Ayan. Maliit lang siya. Tapos, di ba, ang dami ng tao. Puno na. Yung hintayan. Itsura ko. Grabe. Uwi na talaga. Uwi na ako. Parang ano siya eh, parang ang nangyari, parang yung alam mo yung kailangan na 2 araw na biyahe mo. Naging isang araw. Alam mo yung 2 araw na pwede mong gawin dito, ginawa mo lang isang araw. <laughs> Parang ganun nangyari. Kaya napagod ako.
Express Flight 8190 with service to Regina is now ready for boarding.
Boarding na kami.
Boarding is available on this flight. We welcome.
Le vol Air Canada Express 819.
Boarding na kami. Yan. Lian, doon tayo.
This is the final boarding call.
Parang kami lang Pilipino. Puro puti. Zone ano, 3. Kana, sakay na, zone 3. Zone 3. Goodbye, Vancouver. <laughs> Ayun. Uwi na. Puro, walang ano, no? Puro puti kasama natin, no? Lian, no? Itong flight na to, kami lang yung ano. Yung... <laughs> Hindi. Kasi pag pumupunta kami ng Regina dati, may kasama kaming mga, syempre, galing Pilipinas, ganun. Itong flight na to, ano? Oo nga, no? Itong flight na to, ano, parang mga taga, walang kasama. First time kong pumunta ng Regina, walang kasamang Pilipino, tsaka ano, yung talagang ano, ibang lahi, puro puti.
Ayan. Parang yung eroplano rin na sinakyan namin ano, papunta dito. Ganun rin. Pero ito, may TV. Yun nga lang, hindi ko alam kung gumagana.
De croisière de 36 000 pieds. Et merci d'avoir choisi le Canada Express.
Welcome to Regina. Please remain seated with your seatbelts fastened, carrying it stowed until the captain has switched off the seatbelt sign. Smoking is not permitted. Mobile receiving and transmitting functions may now be used. As you leave the aircraft, please ensure Canada member of Star Alliance and you were flying with us today. We hope you had a pleasant flight. We look forward to seeing you soon. Bienvenue à Regina. Nous vous prions de demeurer assis, de garder votre ceinture de sécurité attachée, vos bagages et cabines rangés jusqu'à ce que le commandant indique la consigne de ceinture. Il est interdit.
Yun. Balik Regina na tayo. Malamig na uli. At may snow ah. Ayan ah. Ang ganda ng salubong sa amin eh. May snow pa eh. <laughs> Regina. Diba? Parang wala lang. Dito na uli kami. Ay. Yan, dito yun. Yan o. Diretso na. Don't stop. Sabi Lian, don't stop. Baka daw kasi umatras ka, bumalik ka ng Vancouver. <laughs> Don't stop. Regina. I-start ko lang yung sasakyan, Lian, ha? Start muna tayo ng sasakyan.
Minus 18 ngayon eh. Okay. Tapos, magbabayad tayo. Merry Christmas, Regina. <laughs> Eh, babayad tayo ng long-term parking natin. Magkano kaya? Tapos kung aarkila kayo ng sasakyan, doon lang oh. Ayan. Bayad na muna tayo. Magkano kaya? Insert. Saan ba dito? <laughs> Insert card. Dito pala. Sorry. May jet lag ako. Wow, jet lag. Ay. Yun, magkano? 30. Yun, no? 30. Para rin nag-Uber. Mas mura kasi 20 plus papunta dito tapos pabalik 20 plus. Ayun. Kaya mas tipid. Ito yung stewardess namin, no? Maganda, no? <laughs> Lian! Tsaka yung piloto namin, yan, no? Dalawa. Babae yung isa. Yung isa rin stewardess. Lian! Lian! Tara. Bayad na ang ating 30. 30 ang bayad. Babae pala yung isang piloto natin. Babae pala yung piloto natin, Lian, no? No? Yung isa, no? Smooth na smooth, eh. Yun, no? Oh, di ba? <laughs> Balik Regina, snow and lamig. Para kang ano eh, no? Pumupunta sa ibang bansa eh. Yung pagpunta mo ng Vancouver tsaka dito. Para kang umuwi ng Pilipinas kasi. Ganun ang feel. Ganun ang feeling.
Yun. Yan. Diba? Wala na. Si Lian, ano na lang yan. Kumbaga sa cellphone, low bat na rin yan. Ano na lang yan eh. 3%.
I haven't slept properly.
<laughs> Wet snow, no? Oh. Wet snow. Yun. Maraming maraming salamat sa mga na-meet namin sa Vancouver. Sa kasama ni Lian. Yan. Lian. Yan. <laughs> Shout out sa inyo. Yan. At sa mga family na na-meet namin, yun. Nakakwentuhan ko. Nung una sila Tyron, sila John, sila Paulo, yan. Tapos nung gabi, yun. Yung mga makukulit na kasama ko nung gabi, shout out sa inyo, yan. Shout out din sa kay Glenda at sa asawa niya, yan. Shout out sa inyo. Tapos yun, yung mga nakasama ko nung gabi. Maraming maraming salamat sa pagkupkop sa amin sa Vancouver, yun. At sa mga memories uli, yan. At sa mga memories, di ba? Salamat ng marami sa inyo. Yun. Sa susunod uli, pag pupunta kami ng Vancouver, kita-kits tayo. Salamat.
Regina.
Ayun no, welcome to Regina, ang Carino RAV4. Ah, nauna pa tayo dito. Di ba? Doon sa dalawa na to. Ayan oh. Wet snow. Kaya medyo mahirap maglakad. Whew. Balik Regina. Yun, balik Regina tayo. Ayan. Akalain mo nga naman. Na-miss mo ang Regina, Lian? No. <laughs> No. <laughs> No daw eh, no. Ano oras ba labas ng mama mo? Pwede pa natin sunduin niya. Alauna ba siya?
I don't know.
Message mo kaya siya? Message sa mama ko ano ang labas. Alam ko 1 yun eh. Pwede pa natin sunduin yun. Daanan na natin. Ayun, uwi na kami. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo at yun, susunod uli na vlog. Bye. Si Lian, wala na to. Lobat na to.
Oh, <laughs> tingnan nyo. Wala lang sabi niya, bye. Bye. Parang ako rin, uwing-uwi na rin. Pero mamaya pupunta pa kami sa Christmas party for kids. Kaya ang tulog ko mamaya pa, pagkatapos ng Christmas party. Pero nakatulog-tulog naman ako sa mga ano. Ginigising ako ni Elian, ginigising mo. <laughs> Ginigising ako na nun sa ano, sa gate. Malakas yung helicol yan.
Yeah.
Grabe, no? Malakas talaga? Sa eroplano?
I don't know. I was sleeping. I was like,
Oh, tulog ka rin eh. Tulog ka rin sa eroplano eh.
I didn't even realize that we flew.
Ano, ano?
I didn't even realize that we flew.
Nalumipad tayo?
Yeah.
Hello? Wala na pagka upo mo. Bagsak ka na rin eh. Ayan. Karamihan doon nag-Taylor Swift, yung mga bagsak din eh, no? Parang ang ginawa nila, ginaya lang din tayo, Lian. Parang back, bumalik lang din sila eh, no? Pati yung tingnan mo yung isa, yung mag-ina, naka-costume pa, di ba?
Yeah.
Parang ano lang talaga, lumipad, tapos nanood, ganun lang din. Wala eh mo. Pero parang na-miss ko ah, isang araw ah, hindi nakakita ng snow. <laughs> Parang hinahanap-hanap ko rin yung snow eh, no? Dito tayo. Okay pala, no? Kung gano'n, isang araw lang, no? Mag long term na kayo. Tansyahin nyo yung presyo ng Uber mula sa inyo. Di ba? Ito, oh, 30 lang, oh. Eh, yung Uber namin, 21 yon. Mula sa bahay, eh, pabalik pa, 21 din, di ba? Kaya, yun. Medyo nakatipid na, no? Medyo nakatipid ka ng konti. Ito tayo. Ito, yun. Ayun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo. Yun. Maraming maraming salamat talaga sa mga na-meet namin sa Vancouver. Ayan, sa pamilyang kumupkop sa amin. Kilala nyo na kung sino kayo. Yan. Sa kasama ni Lian <laughs> sa concert. Maraming maraming salamat sa iyo. Yan. Sa pamilya niya. Salamat at salamat talaga. Kita-kits ulit tayo. This year. Ay, hindi pala this year. Next year. Hindi ako papayag na hindi tayo magkita uli next year. Ayan. <laughs> Maraming salamat. Ingat. Bye. Oh, may lakas pa si Lian eh. <laughs> Bye.